Gigil na gigil si Tatay Digong kay Dayunyor sa presidenteng tamad. Galit na galit si Tatay Digong sa presidenteng sinabihan niya, bangag noon, bangag pa rin ngayon. Dukdukin mo ang sarili mo! Magtrabaho ka! Tangina, nakabwisit naman talaga. Kung ako yung presidente na sundan ni Dayunyor, ganun din gawin ko. Murahin ko talaga, baliktaran eh. Pambihira ako sa panahon ko, trabaho ako ng trabaho para sa bayan eh. Siya, lugaw-lugaw. Mm. Kaya ito, masakit na naman ito sa mga tainga ng mga bangag. Mm. Pakinggan mo natin ang birada ni Pangulong Duterte.
Wala naman ako. Wala, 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 wala kaming... Si Marcos hindi dapat uh, mawala ng tulog. Gusto ko siyang magtrabaho dyan for six years.
Mm. Mm. Nyor, dapat daw hindi ka mawala ng tulog, Nyor. Kasi gusto ni Tatay Digong magtrabaho ka ng anim na taon. Wala na nga tulog, Tatay Dig. Tingnan mo yung mata, budlat na. <laughs> Pero Tatay Dig, sa kagulat naman si Dayunyor kasi budlat na mata, di ba? Wala na ng tulog yan talaga, Tatay Dig. Kasi wala namang ginagawa. Ah, sige nga. Tingnan mo si Dayunyor, yung mata. Mamamaga na eh. Kahirap-hirap nga Tatay Dig, gaganin eh. Bakit ba? Wala naman siya tulog. Anong ginagawa niya? Oh. Si Tatay Digong walang tulog, nagtatrabaho. Pero itong si Dayunyor, wala naman talagang tulog. Kita-kita mo sa mata, wala naman trabaho talaga. Ano, concert? Pagkatapos ng concert, re-request polvoron. <laughs> Anong flavor ng polvoron? Kasi hindi natutulog. Nako naman. No.
He was elected by the people for six years.
Mm.
Dukdukin mo yung mukha mo dyan sa misa.
<laughs> Putang ina. Dukdukin mo yung mukha mo dyan sa misa. Eh. Dukdukin. Ito yung mukha mo, salubsob mo sa misa. Dukdukin mo yan. Mm. Nyor, sana narinig mo si Tatay Digong, Nyor. Idukduk mo yung mukha mo sa misa nang matauhan ka, animal. Masyadong under. At talay!
You work.
Mm.
We paid you.
Naka!
Magtrabaho ka, bayad ka namin. Grabe oh. Magtrabaho nga Tatay Digong. Ayun, nag-concert kagabi. Ano ang kunang kinanta kagabi? Anong kinanta ni Dayunyor kagabi? Mamaya nga, ukrayin ko tong mga tambalos dos, yung concert nila. Ano mo kinanta kagabi? Diyos, kumaya ka nyoro. Idokdok mo yung ulo mo dyan sa misa, magtrabaho ka, bayad ka namin. Anong ginagawa ninyo? Nagsasako nga ito ng pera itong mga animal. Oh? Wala, Tatay Digs.
We elected you and, and we are paying you. Magtrabaho ka. Do not worry. Nobody but nobody
Hmm. Pucha, no? Hoy! Ito, ito yung ano, ito yung dapat malaman ninyo dyan sa Malacanang. Magtrabaho kayo. Magserbisyo kayo. Idukdok nyo yung ulo ninyo dyan sa lamisa. Isobsob nyo daw. Sa amin, iba yung dukdok. Dukdukin kita ng martilyo talaga. <laughs> Magtrabaho kayo. Magserbisyo kayo sa bayan. Hindi yung ang bayan ang magserbisyo sa inyo. Putang ina, oh. Yun yung nangyayari ngayon eh. Ang mga Pilipino nagsiserbisyo sa kanila, lumuluhod. Feeling nila sila ang hari at reyna. Sila na ang makapangyarihan sa lahat ng sanlibutan. Sila na ho ang mga amo natin. Public service, public servant. Kayo po ay magserbisyo sa bayan. Hindi yung bayan ang magsiserbisyo sa inyo. Kasi nga, yun ang nakikita ni Tatay Digong. Magserbisyo kayo. Tumarbaho kayo dahil bayad kayo. Ang ginawa ninyo, panay pasyal-pasyal. Sabi nga ni Attorney Glenn Chong, pati yung hagdanan ng eroplano, nilalagyan ninyo ng bulaklak. Pag akyat, may, may lagay na bulaklak. Pagbaba, may lagay na bulaklak. Eh, sabi ni, uh, ni Attorney Glenn Chong, mamatay naman kayo, saka na kayo magpabulaklak. <laughs> Kung gusto nyo daw ng bulaklak, oh, bahala kayo sa buhay ninyo. Kasi gusto sila sila ang serbisyohan. Hindi, ayaw nila magserbisyo. Yun ang nakikita natin ngayon sa gobyernong ito. Sana magising kayo.
is interested or are na tanggalin ka.
Mm. Mm.
It's a waste of time. Ganon din, babalik tayo. Palitan mo presidente, so what? Bakit? Kung ang anak kong vice president maging president, would you think that this uh, country would be better than what we have now?
It's not a guarantee just because uh, I'm not interested.
Mm.
As a matter of fact, I am praying that he, he should live until uh, the very end of his term.
Mm.
Wala akong ano kay Marcos. Gusto ko siyang magtrabaho kasi binoto natin siya.
Mm.
Magtrabaho ka dyan.
Mm.
At gawain mo para sa bayan.
Naku, gigil na gigil, no? Magtrabaho ka dyan at gawain mo para sa bayan. Ang ginagawa, para sa kanilang mga sarili lamang. Gigil na gigil, oh. Alam nyo kasi, uh, pag ganito ang gobyerno, si Tatay Digong nga, sinabi niya, oh, gusto ko yung ano, gusto ko yung matapos mo ang anim na taon, pero magtrabaho ka. Magtrabaho ka dyan. Ngayon, pag hindi magtrabaho itong si Dayunyor, puta, dalawang taon na, ay malamang, mahusgahan talaga ng taong bayan ito. At kahit ayaw ni Tatay Digong, at kahit ayaw ni Inday Sara, na siya ay maging presidente, eh kung gustuhin ng taong bayan na siya ang magiging presidente, wala talagang magawa si Inday dito. Kundi tanggapin yung hamon na yan, yung mandato na yan. Kasi kung kaladkarin itong mga bangag sa gobyerno ngayon eh, marami nang galit eh. Mantakin mo yung presyo ng bigas ngayon, baka mag-isandaan pa yan eh. Ngayon, taas na naman ang langis. Ah, krudo, gas. Oh, nagsitaasan na naman. Eh kung mapuno ang taong bayan, kahit sinabi ni Tatay Digong, gusto kong matapos yan. Eh wala talaga, hindi talaga matatapos ni Dayunyor yung anim na taon. At automatic, ang papalit ay ang Vice President ng Republika ng Pilipinas. Yan ang mangyayari. Oo, tama na sinabi ni Tatay Digong, magtrabaho ka. Dahil na kasi, panay concert, ano man. Tuloy, Tatay Diggs, oh. <clears throat> Mm.
Ngayon, pagkatapos ng six years term mo, then makita mo na magsalita ng tao and we will give you the verdict whether or not you were worth the vote.
Mm-hmm. Mm.
Yun lang na hindi mo kailangan no, i-aus-aus mo yan, ikudita-kudita, wala yan.
Mm-hmm.
Pagkatapos nila, sabihin mo na, ikaw, ang grado mo, ito. Pag maganda, ninety-five ka, Mister Marcos.
Mm.
Ganyan lang yan. Ano kaya yung mga takot-takot na yung... Wala yan. Relax ka lang. Walang interesado putang ina.
Nako.
Walang... Inday? Inday, Inday, huwag kang pumasok dyan sa presidency.
Grabe, ang lutong. <clears throat> Nyor, ano nyor? <laughs> Kita mo yung gigil ni Tatay Digong dyan. Dismayado na yan. Alam niyo, real talk lang naman talaga yung sinabi ni Tatay Diggs. Sino ba kasi ang gusto na magtanggal tayo ng presidente? Magkudita, people power? Wala naman ho talagang ganon. Kasi nga ho, pag mag-people power tayo, magkukudita ho, babagsak ang ekonomiya. Tama ho ba? Ngayon, kung ang presidente natin ay walang kakayanan pamunuan ang ating bansa at walang ginagawa, dalawang taon na ho, kaya sabi ni Tatay Digong magtrabaho ka. Aba ho, huwag na siguro natin paabutin na may magkudita. Huwag na ho natin siguro paabutin na mag-people power pa. Siguro kayo na rin sa sarili ninyo mag-initiative. Teka, uh, incompetent ako. Teka, hindi ko kaya ang tungkulin ng pagiging presidente, pamunuan yung almost one hundred twenty million Filipinos sa buong mundo. Aba, uh, kawawa naman yung mga next generation, magkusa na lang ako. Tama yung sinabi mo, Merly Obiso. Sabi ni Redin, tama ka, Idol V M R. Hindi man ako si V M R, ma'am, sir. <laughs> Ay, Redin, hindi ako si V M R, si Bisdak ako. <laughs> Ma'am, Bisdak Channel to, pa-subscribe ha. <laughs> Tama yung sinabi mo, Mga Merly Obiso. Magkusa. Magkusa na lang. Huwag mo nang hintayin na magsisigaw-sigaw kami dito. Resign DAYUNYOR. Resign Bangag. Huwag mo na kaming sabihin na resign. Tay. Kasi ayaw naman talaga ni Tatay Digong mag-resign ka. Ayaw naman ni Tatay Digong manawagan mag-resign ka. O ano na lang gagawin natin, Yor? Magkusa ka ni Mal. <laughs> Simpleng arithmetic lang naman yan eh. Alam mo naman, di man magagalit si Tatay Digong kung may ginawa ka. Sasabihin ba ni Tatay Digong, doktokin mo yung mukha mo sa lamisa? Pagtrabaho ka! Hmm.
Kung may ginawa ka, di ka sasabihin yan eh. Pero ayaw ni Tatay Digong eh, magnawagan ng mag-resign. Gusto ni Tatay Digong na matapos mo yung anim na taon, pero nasa sarili nyo yan. Kung wala naman talagang ginagawa, aba mas maganda ho, magkusa. Huwag mo nang pahirapan, pahirapan ng taong bayan. Wala naman talaga kayong ginawa, animal ni Pusti, wala. Mga project pa ni Tatay Digong nakikita natin sa kalsada. As in. Kusa na lang. Sabi ni Connie Manang, paano magkusa palaging bangag? Sabi yan, sabi mo na yan ha. Sabi mo, Connie Mama ka. Puta. Yun na nga. Sabi, paano daw mag-resign? Kung gusto nyo. Pag ayaw nyo mag-resign, mahusgang talaga kayo ng taong bayan. Huhusgang kayo ng maraming Pilipino. Lalo na si Nitkas. Galit na galit na yan kay Bangag. Hmm. Ano na lang, kusa na lang. Kaya maganda yung mga rally-rally ng marinig, kaso bungol. Mm.
Galing ako dyan.
Mm. <clears throat>
Ayaw ko lang mainsulto ang Pilipino. Pero
Mm.
putang inang trabaho na.
Mm.
Trabaho ka. Ako, like, magising ako alas onse.
Mm.
Magkain ako, ligo, kain. Tapos bihis, punta ng opisina. Pagdating doon, trabaho na. Matapos ako niyan, alas diyes, alas onse. Sa barge ako, babalik ako. Di ako natutulog ng Malacanang eh.
Mm. Maraming salamat Kalachuchi sa pakulay. Tuloy Tatay Digso.
Dito lang ako sa likod.
Mm.
May mga bahay-bahay dyan.
Mm. Mm.
Tapos, umaga, ganun. Kasi ang sweldo mo, ganun lang. O ako, ito, nakikinig si Inday. Iwasan mo yung presidente.
Mm.
Bigayan mo yung mga ambisyoso. Na ngayon, kung yung may mga ambisyon maging presidente at may sariling agenda sila para sa kapak kapakanan nila, ay,
Grabe, ang tindi ng hugot ni Tatay Digs. Alam niyo ho kasi, no, <clears throat> ang pagiging presidente talagang hindi yan madali. Mahirap po talaga yan.
Lalo na, lalo na mas mahirap ang pagiging presidente kung ikaw wala kang interest na magserbisyo sa bayan. Hindi ka sanay na magbigay ng serbisyo sa mga mahihirap. Hindi ka sanay ginawang utusan. Hindi ka sanay nagta- magtatrabaho. Kasi nga, ikaw ay milyonaryo at spoiled brat. Mahirap talaga dyan. At lalo na pag wala kang alam sa batas. Talagang mahirap. So ngayon, sa panahon ni Tatay Digong, given na yung tapang at malasakit niya. At matalino si Tatay Digong. So kaya pag tiningnan mo yung Pilipinas noon, maayos. Kumpara yung Pilipinas ngayon. Eh si Dayunyor, alam nyo ba kung nagtrabaho ba talaga yan? Yung mga nangyayari sa ating bayan, sigurado ba kayo na utak ni Dayunyor ang gumagana? Iso nangyayari ngayon. Ang presidente ngayon ay si Kukak at si Tambaluslos. Oh, pumunta si Kukak sa Dubai. Working ano daw? Working visit. Anong ibig sabihin nun? Siya ang presidente, hindi sa Dayunyor. Talagang kawawa ang maraming Pilipino. Kawawa ang Pilipinas. Lulubog tayo. Walang desisyon ng presidente. Paano yun? Kaya, hindi rin maiwasan ng mga Pilipino magrereklamo. Kasi iba yung ipinangako sa nangyayari. Iba yung sinasabi kaysa ginagawa. Iba yung lumalabas sa bibig kaysa nangyayari, kaysa nadatna natin ngayon. Kaya natural magreklamo ang maraming Pilipino. E nasa demokrasyang bansa ho tayo eh. Kaya, hito tayo ngayon. Ipinanganak ang Hakbang Maisug na nagmistulang oposisyon kontra sa Marcos admin. Na hinarang-harangan kung saan, puta, may mga dump truck, no? May mga traktor, iniipit yung permit, may mga bulldozer. Pero kagahapon, sumakit ang ulo ni Kukak.